Inamin mismo ni Secretary Laguesma ng Department of Labor sa kanyang naging interview kay Ted Failon na totoo ang sinabi po ng Commission on Audit or yung finding ng Commission on Audit na nagkadubli-dubli na nga po ang mga beneficiaries ng TUPAD at ang iba ay nagpalit lamang ng pangalan at hindi lang po isa, dalawa, napakarami pong pangyayari. At ngayon lang po umano ay gustong higpitan ng Department of Labor ang kanilang implementation ng programang TUPAD ng gobyerno. May sabwatan nga ba na nangyayari, mga kababayan po natin, sa pagitan po ng mga empleyado nitong Department of Labor at ng mga iba't ibang barangay or mga implementing agency patungkol po sa TUPAD? Ito, panoorin po natin ang naging actual interview kay Ted Failon.
Doble po ng pagkuha ng benepisyo sa TUPAD, gayong sa loob ng isang taon, ang iba daw po nakadalawa, nakatatlo, na pareho po lamang yung mga pangalan, ang iba ho naman daw ho ay nagpapalit lamang po ng mga apelyido pero pare-parehong tao.
Opo, Ted,
So, opo, Ted. So, inamin na nga po ni Secretary Laguesma, mga kababayan po natin. So, ibig sabihin, totoo talaga. Yung ano natin dito, pinagtataka po natin, paano po nagkakaroon ng doble-doble, no? At nagpapalit lamang ng pangalan. So, ano po yung ginagawa nilang pag-verify ng mga pagkatao nitong mga nag-a-apply o yung mga beneficiaries ng TUPAD? So, dito pa lang nakita natin na talagang may problema, may loophole po sa pag-i-implement nitong TUPAD.
Nakarating po sa akin yung impormasyon at antimano, ang akin pong dagliang naging aksyon, nagbigay po tayo ng direktiba sa lahat ng mga regional offices at ang atin pong field offices na tiyakin ang strict implementation po ng guidelines ng TUPAD.
<laughs> Grabe, no? Ilang taon na po yung pagpapatupad ng TUPAD, no, na ito, pagpapatupad ng TUPAD. Pero ganun pa lang po sila maglabas ng isang kautusan na dapat magkaroon ng strict implementation ng TUPAD sa pagpapatupad. <laughs> Grabe, no? So dito natin makita, mga kababayan po natin, na kung tamad talaga yung namumuno sa ating bansa, pati po yung kanyang mga cabinet secretaries, no, ay tamad din. Kasi ang tagal-tagal na ng pagpapatupad nito, matagal na rin po yung mga ganitong klaseng programa. Actually, no, dito po sa aming lugar, ang mga nakatanggap lamang nitong TUPAD o yung mga tinatanggap ay yung malapit lamang doon sa mga opisyalis ng barangay. At marami po tayong pinuntahan, no, ng mga Maisug Forum na yan po lagi yung kanilang concern. Paano umano sila matatanggap sa TUPAD? Pareho naman po sila nangailangan daw po ng trabaho, Nangangailangan ng tulong ng gobyerno, hindi rin po sila nakatanggap ng ayuda mula sa AKAP, AICS, pati sa TUPAD daw po ay hindi po sila binibigyan ng chance, no, na makapasok sa TUPAD. Magtatrabaho naman daw po sila ng maayos para makatanggap ng sahod sa TUPAD. Ang lumalabas kasi umano, mga kababayan, na yun lamang yung mga kilalang mga supporters ng mga lokal, barangay man o mga mayors, yun lang ang binibigyan ng chance na makakapagtupad. Yun.
Yung pong nabanggit ninyo na COA finding, lagi po namin siniseryoso ano man po ang lumalabas na findings ng COA. At ang involved po rito ay dalawang rehiyon. Yung una po ay Region 2. May kinalaman yan te dun sa unqualified beneficiaries. At nagkaroon agad ng agarang investigasyon at validation upang matignan na yung pong ikangay katotohanan at makagawa ng karampatang aksyon. Nakapagsagawa na po ng verification, validation na humigit kumulang mga 200 benepisaryo.
Dami ha, mga kababayan po natin, mahigit 200. So ito pa nga po sa mga nagrereklamo din po sa TUPAD, hindi rin po nabibigay yung mga totoong pasahod nila. Grabe, ang dami talagang kinikita ng mga nakaupo sa gobyerno, no?
At medyo maayos naman po yung naging resulta. Subalit may hindi po ito kagad na ipagpatuloy para po dun sa kabuuan dahil apat na sunod-sunod na bagyo po yung tumama dun sa region. Medyo naantala po yung aming validation. Pero tinatapos na po upang sa ganun, anuman pong tamang hakbangin, meron pong dapat managutan. Bagamat yan po, sasabihin natin na maliit na bilang kung ikukumpara.
Maliit na bilang kasi ito lang po yung mga na-find out. Pero actually, kung tutuusin, mga kababayan, mas marami pa dyan. Mas marami yan, no? May mga nakita rin po tayo ng mga complaints sa social media na pumapalit-palit ng pangalan pero isa lang yung picture. <laughs> Parang sa ayuda rin eh. Di ba? Ganon din po yung nangyayari. Yung mga nagki-claim tapos pinapalitan na po yung pangalan pero isa-isa lang yung picture.
Sa kabuuan ng mga naserbisyuhan ng TUPAD program, mahalaga po sa amin na maisaayos. Ikalawa po, yung may kinalaman naman po doon sa paggamit ng married at saka maiden names po para makapag-avail ng programa. Yung pong involved na region dyan ay NCR. Batay po doon sa investigasyon na huling na ipaabot sa akin, meron na pong nabigyan ng direktiba na at nakapag-refund doon po sa amount na ika nga'y bumubuo doon sa mga nakinabang ng dalawang beses. So yun po yung latest na update ko dyan.
Grabe po, mga kababayan, no? Matagal na po ang mga ganitong klaseng problema, matagal na po yung pinapatupad itong TUPAD. Pero tingnan mo ha, ngayon pa lang sila magkaroon ng strict implementation. So ibig sabihin, talagang nalulusutan sila, talagang nangyayari matagal na Yung mga ganitong klaseng pagdoble-doble, no, unlimited nga, pag-change lang po ng pangalan, pwede na naman sila maging beneficiaries kasi maluwag po ang implementation, mga kababayan. At lalong-lalo na yung nagpapatupad ng TUPAD ay itong mga politiko. Tingnan nyo ha, balikan natin yung sinasabi ni Mayor Magalong, mga kababayan. Itong 77, yung 777 ha, na kapag ikaw ay nakikiisa, no, nakisama ka sa Bagong Pilipinas Caravan, sabi ni Mayor Magalong, no, ni Martin Romualdez, ay makatanggap ka ng tatlong pito-pito. 7 million para sa AKAP, 7 million para sa AICS, at 7 million para sa TUPAD. So kaya talagang maluwag kung tutuusin ang pagpapa-implement nitong sa TUPAD dahil mga politiko lang din naman ang nagbibigay. So ibig sabihin, kung sino lang din yung gusto nilang bibigyan at kung sino po yung kilalang taga-suporta nila, no, wala nang strict implementation dahil sila po yung nagpapatupad, no? Para yung DOLE po dito, kung tutuusin pala, sila na lang po yung tagalista, sila na lang yung may hawak ng listahan. Pero lahat na nakalista diyan ay yung mga kilalang supporter ng mga politiko dahil sila naman yun ang namumudmod. Yun po siguro yung mga nangyayari dyan, mga kababayan po natin. Kaya lang, ngayon, eh, nagkaroon siguro ng mahigpit, no? Kaya nabuking yung mga ganitong klaseng kalakaran diyan sa TUPAD. Mga kababayan, hindi lang po yan eh. Diyan sa AKAP, diyan sa AICS, so marami pa po yan. Kung talagang magiging strikto lang sana yung ating gobyerno, kaso ang problema, eh, sila-sila rin naman yung halos magkakasabwat yan. Kaya makikita natin ngayon, wala talagang matinong proyekto, matinong ginagawa ang nasa administration ngayon. Tingnan nyo, di ba? Eh, useless lang din, no? At kawawa yung mga kababayan natin na hindi po nabibigyan, no, nitong pagkakataon na maging recipient po sila ng TUPAD. Kung gano'n, na paulit-ulit lang, sila-sila pa rin, yung mga dating mga beneficiaries ang nabibigyan ng tulong. So sana sa pagkakataong ito, dahil magkaroon po sila ng strict implementation, so mapatupad ng maayos at pantay sana. At hindi lang pili na mga taga-suporta ng mga politiko ang mabibigyan. Sana lahat, dahil pera po yan ng taong bayan. Yun, maraming salamat po.